Oh, isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers, and welcome to my channel. Ah, kagaling lang natin, galing duty. Nag-duty tayo sa barangay ngayon. Dumiretso tayo dito kasi may order tayo na pipino. Ayan, umaraw na ngayon ka-farmers, oh. Kaya yan, lumabas na yung totoong nangyari sa pipino natin. Gawa nung diretsong ulan, nabubog masyado sa ulan. Ayan, nalanta na, oh. Ayan, kita nyo naman ka-farmers. Yan na ngayon sinasabi natin eh. Ang pipino talaga, mahirap din pagka talagang sobrang ulan. Mahirap din pag sobrang init. Ayan, lantang-lanta na ka-farmers, oh. Sigurado yan, itong mga to, ah, hindi na ito mabubuhay. Ayan. Pero nagpapasalamat naman tayo ka-farmers. Kahit papaano meron pa rin, oh. Yung banda rito hanggang doon, medyo malayo-layo pa yan. Sa kabila, mga ilang kwan pa yan, malayo-layo pa yan. Um, hindi naman nalanta. Gawa siguro ng mas mataas ng konti. Pipitas tayo ngayon. Uh, kukuha lang tayo ng mga kwan, yung malalaki na talaga kukunin natin. Ayan, oh. Kahit papaano marami pa rin bunga. Oh. Bugbog lang sarado talaga sa ulan. Ayan, oh, marami pa rin bunga ka-farmers, oh. Kita mo naman. Malalaki na nga. Kasi hindi tayo nakapitas kahapon, linggo. Ayan. Dito sa kabila naman ka-farmers, ayan, oh. Hindi naman nalanta, kaya lang dilaw na dilaw. Siguro kulang lang sa abono talaga ito. Pagka inabunuhan natin ito, ah, baka pwede pa yan. Pero dun sa kabila, talagang lanta na ka-farmers. Wala tayong magagawa dun. Uh, talagang mag-e-end na, magsasarado na yung uh, katapusan niya na. Malalanta na dyan. Actually ka-farmers, uh, namimili na tayo kung anong pwede nating itanim. Uh, kung may mag-comment dyan, may magsabi na ganitong itatanim natin, di napakaganda. Itong pinag-ano natin ng sitaw ka-farmers, yan ang lalagyan natin ng tanim ngayon. Ang kinikwenta ko kasi ngayon, parang maganda yata yung upo. Upo dito. Kahit mga dalawang linya lang. Tapos uh, sa kabila naman, kahit mga ampalaya siguro, o kaya kalabasa. Yan, oh. Tingnan nyo naman ka-farmers, oh. Ang kwan ng kalabasa. Ang taba. Oh, ayan ka-farmers. Hanggang dito na lang muna. Ayan, oh, lalaki, oh. Kasi mamimitas tayo. May order tayo sa kwan, sa kapitbahay lang. Pero okay na yon. Kasi ayan, oh, bugbog sarado na kasi. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Uh, maraming salamat sa ating lahat.